Alam mo bang may graffiti artist na kahit walang nakakaalam kung sino siya, eh milyon-milyon pa rin ang binabayad para sa artworks niya? Si Banksy, isang anonymous street artist mula sa UK. Kilala siya sa graffiti na may social at political na mensahe. Wala pa rin nakakaalam ng totoong identity niya. Walang interviews, walang muka, pero may mga ilang documentary. Pero buong mundo curious sa kanya. Yung style niya madalas is stencil art. Alam mo yung isang artwork niya na protester na may hawak na bulaklak, pati yung little girl na may pulang lobo, at kadalasan siya rin yung gumagawa ng mga daga. Noong 2018, nangyari ang isa sa mga pinaka-iconic na moment sa history ng art. Yung painting niya na Girl with Balloon, nabenta sa auction ng mahigit $1.4 million. Pero sa mismong pagkatapos ng hammer sold, eh bigla itong nag-self-destruct. Ayun, may shredder pala dun sa frame. At halos napunit nito yung kalahati ng artwork sa harap mismo ng mga collectors. Pero sa katotohanan, yun pa yung mas nagpataas ng presyo nito. Kasi parang naging performance art na rin yung statement ni Banksy dun sa artwork niya na yun. Sa ngayon, eh nasa halaga na ng $25.4 million yung art na yun. So si Banksy, pinatunayan din na hindi mo kailangan makilala talaga in actual para magkaroon ka ng impact. Yung art niya ay naging proof na minsan, ideya or yung concept ang binibenta mo, hindi lang pangalan. So kahit anonymous ka, kung malakas ang mensahe mo, eh tatatak at tatatak ka sa audience at kultura. So kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento tungkol sa mga street art legends na walang takot magbigay ng kanilang statement, follow mo na yung page ko. Siya nga pala, ako nga pala ulit si Angelo. This is Mindshift with Angelo. See you on the next video.